Ito na po. Pwede ibalik pag scam.
Hindi na. Hindi. <laughs>
Layo na yung ating ano, pera.
Ayun na. Malapit na sa katotohanan.
Malapit na. Ano pa itong order na to?
Ayan. Itong dalawang to ang ingay sa video.
Dami pala. Ah, may dalawa pala to. Kaya na po. Oh.
Ayan po. Magandang, magandang hapon. Hapon na ba? Anong oras na kaya ito kasi makulimlim eh.
Magandang umaga po sa inyo kung nasa Amerika kayo. No, umaga ba doon?
<laughs> Umaga Umaga na. Ayan. May mission po tayo. Kasama ulit natin si bro. Ayan.
Yan. Kayo kasi silas to. Nakaiwan.
May mga chinilas to.
Sa, sa atin yan.
Sama-sama po yung chinilas namin eh. Baka takayin din po ng ano, ibang tao. <laughs>
<laughs> Nag ano ba kami, safety gear.
Ayan. Tayo. Ayan.
Kaya, kaya kaya, nakakain kaya ng itlog.
Yung
Ikaw, malakas-lakas magsalo. Pag kumain ka doon ng itlog, malakas ang bilog eh.
may mga itlog naman kasing ano eh, yung hindi sa bilog. Di ba yung <laughs> sabi iba?
Meron. Tabingi. Eh, hindi man itlog. Ano pala, oblong no ang itlog.
Tingnan natin yung ano natin.
Yung bra mo.
Nahulog na.
Hulog na. Magpasuso ka na yata ng ilang ano.
<laughs> Suso talaga.
Anak.
Ayan. Tayo.
Kaya. Dalhin ko natin timba. Punuin mo to ha. Diyan ko nahuli po yung malaking ulo. Yung malaking noo. Ang dami. Banat agad. Lakasan mo. Eh, yung bilog na bilog. Oh, huli agad oh.
Nahuli ko.
Kaso mabato. Ay! Sana hindi makawala. Laki.
Ayun, meron.
Meron. Ang dami. Sana pumasok. Ay, sus. Butas.
Nakakawala eh. Oh, butas.
Oh, butas. Lalab, oh, butas. Dalawa lang yata natira. Naglabasan. Banat, kardo.
Kunti lang yung ano. Huli natin.
Kunti na natira.
Ayan o, butas na po yung ano namin, lambat.
Lambat.
Nakakawala na po yung kuha. Ayusin po namin sunod ni bro. Yung lambat.
Oh, pero hindi pa po sira. Kumbaga may mabutas pa lang. Puhahay.
Kuha pa eh. Grabing sikat yan no.
Sikat. Sikat siya.
Ilang buwan lang ata yan eh.
Oh, pero lahat naman ng kasikatan ay na ano, tatapos.
May hangganan.
Oh.
Kaya habang meron habang sikat pa samantalahin.
Yung talaga sa mabuti, no.
Oo. Kuha pa
Good influencer. Oh, hay.
Eh, nagkadamay-damay na pala to.
Oh, saan na pumunta?
Pinaikot-ikot tayo ng tilapia.
Umikot. Huwag ka magpapaikot sa tilapia. Ah. Ito, pa, palabasin mo na yun dyan.
Ah, dito pala sa butas.
Oh. Mahilig pumasok sa ibang butas.
Na butas po yung ano.
Kaya nahirapan siyang lumabas. Huwag ganun. Kung butas mo, butas mo lang pasukan. Huwag sa butas ng iba.
Doon na lang, no.
Kasi makakawasak po kayo ng lambat.
Nakakawala na po yung huli. Ano, sila na. Kaya mga ano na rin.
Saan ko ba nahuli orange? Doon sa baba-baba yata.
Na.
Baka gitna-gitna mo. O doon sa baba-baba. Yun, no?
Ayan, no. Dalawa, tatlo, pwede na.
Tatlo. Sige, silid mo na. Apat.
Lagyan natin.
Para labitin ko na.
Grabe tong ano, nag-slim tong ano, tilapia.
Laki din ng isa. Yan, no?
Tapon po natin yun. Payat. Papataba muna siya bago natin uli isunod. Yun, tatlo.
Tatlo. I love you.
Ayun, tingnan natin, tatlo tayo. Tingnan natin yan. Doon na lang, bababain ko nga.
Malakas po. Malakas ang agos dito.
Na?
Malakas ang agos, no?
Oh, natatangay yung ano natin eh.
Parang bumaha.
Tapos, pag nakakuha na ng tilapia, nagbubutas na. <laughs> Nakakawala na. Kaya yung, yung,
Diyan, wala dyan. Sulok-sulok.
tignan natin, pag meron tayong may sama. <laughs>
Yung pampatarik po kasi.
Babain ko na lang kaya.
Ikaw, kamerahan lang kita.
Ngayon natin. Ito.
Sige, para hindi ka kapasama. Kaso ramdam ang ano mo eh. Pag binaba mo.
Kaya,
Yan. Saka tayo dito.
grabe. Ang lalim dito.
Parang dito.
Hindi abot yung ano natin dyan eh. Yung tapon.
Okay, sasilip mo para malaganda dito sa likod.
Doon tayo sa kabila.
Sige.
Sige. Ayan, lumipat po tayo. Doon kasi ano, matirik po yung ano.
Matarik.
Matarik, may tirik. Iba na po yung tirik na yun, no? Matarik pala.
Pag tirik iba. Yung tirik, nakahiga ka tapos nakatirik.
Ano? Ayan.
Yung matarik naman, nasa taas ka tapos kita mo yung ano, baba.
Hmm, yun, mga idol.
<laughs>
<laughs> Grabe naman yan. Uy, ay, oh, hahay.
Oh, hay.
Kala ko, uyayay na eh. Ayan, tayo.
Pakita mo kung sino ka.
Pakita ko.
Gumulong ka.
<laughs> Gumulong na.
Ang lakas ng agos.
Bakit na, Cardo? Bakit na?
Para kung saan pupulutin ng lambat dyan. Pero dami dyan. Ayun, tama-tama. May bato oh.
Kailangan para makapagtapon ako ng maayos.
Ayan.
Ay.
Lakasan mo.
Ah.
Grabe, bilog na bilog.
Ayan.
Wala. Meron. May naramdaman ka?
Meron.
Meron.
Dami.
Lumutang.
Dami din.
Huli, ang lalaki. Kaso nga lang, na, ba't nakakatakas, no?
Nakakatakas eh.
Sabit.
Ayan, may, ta may kahoy.
Sige, kaya yan.
Sira na eh. May tama eh. Ayan, nakatakas.
Ayun. Natakas, gawa ng kahoy. Ah, sige, batak, tatlo.
Ayan.
Kaya mo yan.
Ayan. Walang konti-unti na yung nahuli natin kasi ano na, nakakatakas.
Nakakawala.
Sinamaan pa ng malakas na agos. Kaya yung ano, lagyan na natin to. Sige na. Pero malalaki naman.
Malaki. Kahit mal kahit mga konti.
Pinuhuli namin yung mga malaki, hindi na makakalabas sa lambat. Pero yung mga ano lang, sub yung tamang laki lang, nakakalawala.
Ang laki ng tiyan, no?
Hmm.
Ang busog na busog siya eh. Iba ng kulay.
Maganda. Tignan natin to. Baka makawala pa.
Paano ka tumawid doon sa kabila? Parang malakas ang agos eh.
Ha?
Kailan din? Lima? Anim?
Madami din.
Ang dami na rin. May malalaki, may malaking isa.
Malalaki lang yung nakuha.
Oo.
Kaso lang to, kawawa na to. Tapon ko na to.
Kinukuha ng, kinukuha ng ibon.
Wala nang mata. Pero mataba siya.
Mataba.
Yan no. Hindi rin nagalaw. What?
Hmm.
Huli natin.
Banat lang ng banat. Habang may tilapia. Kasi nagka, nagkakaubusan na sa tilapia eh.
Wala na, wala na. Palipas ka pa ng ano to, tatlong taon. Makakaano na. Konti na kasi marami na rin ano eh. Pero marami na yung mga anak, hindi siguro, hindi ko na rin alam. Dati hindi kasi nabubulabog to eh.
Hmm.
Hindi pa hinuhuli. Pa doon. Ito.
Saan ka?
Yan.
Ang dami yan. Nagtatago lang sa tubig.
<laughs> Gilid-gilid lang. Problem.
Sabi ng iba, gawin daw natin, ano, mga minsan, eh, lubog daw natin yung GoPro para makita nila yung ilalim.
Yung, hindi ba nasisira yan?
Nasa sunod po. Hindi, kailangan mayroon tayong yung pang, ano, meron naman to eh, yung sa akin.
Oo. Oo, pwede yan.
Parang plastic.
Uh-huh.
Mga minsan dagat tayo tan.
Oh, pwede.
Kuha tayo ng tahong. Saka na.
Dapat may sakto natin low tide.
Oo.
Pag hindi naman pag high tide, hindi naman tayo makakuha ng taong daw.
Saka yung mga sihi-sihi.
Na?
Sihi, yung mga si may mga talukap. Parang shell, mga shell-shell.
Hindi ko alam yun.
Hmm. Si Pipoy ano eh, ibigatan daw sa lambat ng bago. Bigay yung ano eh, bigay ni Ma'am M.
Ano yun? Salamat kay Ma'am M, no? Dapat ano tayo?
Hmm.
Yung mga binibigyan tayo ng panlambat.
Meron pang ano yun, padalang pambiling ilaw, ah, panghanda.
Ano? Ano?
Camping.
Ano to? Ha? Ayan.
Ano, lusong ka?
Hindi, marami. Sige lang, sa gilid. Tignan natin.
Ang gilid. Hirap magsalo dyan. Babangga yung ano mo. Babangga yung kaliwa. Malalim ba? Babaw naman yata eh. Babaw pala eh. Ay, ay, sus! Oh, muntik na. Muntik na mapuno.
Nadulas tayo eh. <laughs> Wala, wala na yung ano natin. Ulitin natin.
<laughs> Kala ko nagpahinga ka lang, umupo ka.
<laughs> Basta sana tayo pag walang ano no.
Pinatutuhan ko ng video eh.
<laughs>
Ah, namimingwit doon. Sa baba. Maluwag na ang bra mo.
Bigat na. Na.
Maluwag.
Yan na. Lawagan ko.
Marunong na mangiliti.
Ay, ay dito.
Malalim ba?
Lakas ng agos eh.
Pati mo na, baka madulas na, tapos matangay ka.
Ayun.
Ano ba si Ethan? Lakas ng agos niyan. Ang grabing bilog yan. Parang bagong sahod talaga.
Ay, tawag yan.
Malapit na sahod eh.
Ang wala.
Meron yon. Basta lumapat ang lambat sa ilog. Mayroon.
Meron din.
Abit.
Tumatangay tayo ng agos eh.
Patuhan pala dito. Ayun. Sipain mo.
Lumalakas yung agos.
Parang buwabaha ah. Ayun.
Yan. Wala na. Takas na yung huli natin. Wala tayo sa gilid.
Takas ba?
Ano?
Parang walang naiwan. Yan lang.
Yan.
Yun, ito. Wala na yata naiwan ah.
Walang naiwan. Katakas.
Wala nga, katakas na.
Meron kanina eh.
Oh.
Sira na.
Baba. Ah, baba.
Malakas yung agos dyan.
Lakas na.
Ay, doon kaya. Tara. Isa pa. Wala tayong huli.
Yan, naka. Yung dulo na marami doon. Hindi na sana madulas. Ganun talaga ang buhay. Minsan may huli, minsan wala.
May huli kaso na tanggal.
Takas. Bawas na sumabit. Oh.
Ngayon.
Lumot. Isda oh, kinakain ng ibon oh. Ganyan pala kumain ng ibon. Hindi na maubos. Yan, yan, wala agos yan.
Pag binabaan ko sa agos, ang tatawag.
Naangat.
Mm. Kaya hindi siya nakakababa yung ano niya, bato-bato.
Okay. Para naman sinilas natin ha. Malayo na tayo. Ayan. Ayan, meron tan. Hindi tayo kita, ang dami.
Parang, ah, meron na.
Prepare si Ethan.
Oo.
Kaya to, twenty-one percent.
Nadagundong yung agos eh. Katakot.
Okay.
Hanggang baba na yun, may agos na. Kaya sa gilid-gilid ka lang maghagis. Yun, bandag dyan. Yan.
Wala pala dito. Wala pala dito.
Pabukahin mo.
Ito na lang. Ito natin. Ayos.
Muntik na. Ayun.
Wala, wala.
Nahihirapan sa pwesto. Oh. Oy, huli, karpa. Ano yun? Nangintab, nangintab.
Ano kaya yun?
Nangintab, nangintab. Oh, nangintab po. Grabe. Pinakamasarap na huli yan, Ethan.
Tingnan natin. Ay, gumagalaw.
Kawala na yata. Nawala na.
Sumabit na naman.
Umabit pa.
Lagi sumasabit.
Sana hindi nakawala. Bangus yun. Pag hindi bangus, karpa.
Ano ba yan? Ano pagbangus?
Sana hindi nakawala. Hindi pa rin, tanggal. Ay, ayun pa oh. Huli na. Huli na siya. Ang laki. Isa lang yata na huli mo.
Dalawa yan.
Dalawa.
Dalawa yung nakita ko.
Namuti.
<laughs> Dalawa.
Ayan po, oh, dali. Sarap yung paksiw.
Ano?
Oh. Aba, dami.
Tilapia pala.
Tilapia, iba. Sumabit pa.
Ayan, no.
Madali ka na makintab.
Ito tayo, lagay natin dito.
Bigla na lang pala siya nalutang pag nahuli, ano.
Hmm. Nabulabog.
Nangatay yung kamay ko, ah. Ayun, taba, oh. Sarap niyang paksiw.
Ano? Lagyan natin yung ano, yung karpa. Ano, huli po natin ang karpa, ano?
Wow. Ay, isi ng buntot naman niya.
Wow. Pandak. <laughs> Pandak na karpa.
Eh, parang kinagat.
Diba? Di baka ganot lang siguro to.
Mahaba ang buntot niyan.
Uh, kaya pala eh. Ayan.
Ayun. Taba.
Ayan natin.
Bilog.
Bless pa rin tayo kasi di tayo na zero.
Hmm.
Sa paghuli ng tilapia. Ayan.
Ayan na, ayan na, wala pa.
Ayan muna yun.
Wala na.
<laughs> Yung turn niya talagang ano, mabuhay pa.
<laughs> Oh. Hagis ka pa.
Natin. Ano, lagyan muna natin to.
Doon oh, sa umaagos.
Tapos na ang daming sabit eh.
Uh, Hmm. Ako.
Okay.
Baka maubos mo yung laman eh.
Kaya nga eh.
Op.
Nakakawala.
Yun. Op, op, op.
Ayun.
Huwag na. Yun.
Galing ah.
Tagilid po kasi yung pwesto. Tingnan niyo.
Papahirapan ko yung pag ano dito.
Tanggal.
Tanggal.
Kaawa naman yan.
Kawawa to.
Ito ka ng ibon yung mata nila.
Yun no. Labas na yung mga mata niya.
Nagugulat sila pag nababagsak ng bato-bato sa ulo. Hop.
Ano nga, ano ito. Ito.
Yun o.
Ang huli natin no.
Ang laki.
Ito pa.
Nakalahating timba ka rin. Hop. Matakas pa. Yan.
Ayan.
May isa pa rito. Ayan. Ito na.
Sakit sa kamay yung ano to.
Dulas na. Maliliksi ang tilapia rito.
Ayan.
Hagis ka pa.
Na? Wala dyan sa ano?
Hagis ka pa. <laughs> Mahirap na maghagis na.
Oo. Ayan po yung huli natin no. Kalahating timba. Pwede na po to sa akin.
May tarpa pa.
Ayan po, uwi na po kami. At maraming maraming salamat po. Ayan po. Huwag po kayo makakalimot, subscribe po kami para dumami pa po yung ano, yung subscriber namin.
Uh,
Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye.
kain pa tayo, Joy. Ano? <laughs>
Ang pang ah. Pang ano lang. <laughs>
Pero masarap tong ice cream na to. Parang
Tamang-tama sa taglamig.
<laughs> malamig na.
<laughs> Tamang-tama sa taglamig. Ayan po, ice cream po tayo.
Comfort. Yun.
Ayan o.
Tayo.
Tigas.
Pampatanggal na ang tigas pala. Maligat.
Hmm.
Sarap na.
Hmm. Tapos na natin.
Mm-hmm.
Ito mo.
Tingnan po natin kung ano itong order.
Order natin. Baka ma-scam tayo.
Sana hindi, sana hindi scam. Saan ba maganda dito? Dito na.
<laughs> Ay, lapit mo. Ayan no.
Kita ba siya? Kita? Kita siya? Kita sa'yo?
Kita yan.
Ayan o, binuksan na po. Pwede ibalik pag scam.
Hindi na. <laughs>
Madali na yung ating ano, pera.
Ayun na. Malapit na sa katotohanan.
Malapit na. Ano kaya itong order na to?
Ayun, ayun. Itong dalawang to, ang ingay-ingay sa bitsi. <laughs>
Patasin ko na. Abay, dalawa pala to.
Oh.
Ayan na po, oh.
Tirahin mo na.
Tagilid ko muna.
Ayan no.
Ano yan?
iPad. <laughs> iPad daw.
Ayan po.
<laughs> Ayan no. Hmm, ayan na po oh.
Wow. Malaki din pala siya.
Hmm.
Parang iba.
Stretchable to. Ayan, ito na natin. Tilisin po yung ano niya. Neck holder mount. U-shape. Ayan, U-shape pala yan, hindi V-shape.
Ayan.
<laughs>
U-shaped neck holder mount. Ba?
Ayan, open natin. Tag-isa po kami ni Bro Alvin. Ayan na. Ayan na po.
Ayan na.
Ayan na. Lalabas na siya.
Okay na. Oh, walang karton.
Ayan. Ang ganda.
Ganda.
Ayan po. Oh. May, may guide po siya dito.
Ayan na to. May user guide.
Paano isalpak.
Ano to? Wala.
Ah, ano lang yan. Ito yung ano niya.
Ayan, sa GoPro.
Oh. Ayan na siya. Ayan natin. Ayan na. Hindi siya po scam.
Oh, ba? Hindi scam.
<laughs>
Tingnan natin kung ano. Ay, maganda. Maganda klase.
Ayan, diba?
Oh, makapal. Oh.
Ayan no. Lagay natin dito.
Stretchable.
O, tag-isa na. Para na po kami ditong kambal.
Oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Alam niyo po kung ano to ang gamit?
Ayan.
Kwintas po ito, pamporma.
Oh.
Eh, ano ba yan?
Ganyan no. Ayan no. Ayan.
Yun.
Ganito siya. Tignan natin muna yung ano niya.
Laki, baka hindi tayo mas.
Ayan, ipit lang. Ayan no.
Paano?
Design natin yung guide.
Ayun.
Pumasok ba? May guarantee po kami kasi di first time po namin mag-ano dito.
Ayun. Pag tatanggalin, yun.
Sasalpak ko na lang.
Okay, ano?
Ano ba?
Oh.
Ah, yun lang pala. Ayun, galing talaga ni bro. Ayan na po.
Ayan po, oh.
Tapos dito po namin nilagay yung ano.
Ay, di pala kasya.
<laughs> Sabit yung, ano to? Ay, dito pala yan.
Yan.
Pag, pag di na po kami hawak ng GoPro, ilagay na lang namin dito sa ano namin, dibdib.
Oh, pang ano po to, pang GoPro.
At talagang maligit siya. Tamang tama, hindi siya yung galaw ng galaw.
Oh, pang GoPro po ito. Para kahit solo ako, ba, mag-isa-isa, bawal mag-video sa lugar.
Ayan. Oo.
So, hindi kita, nakakwintas sa amin, nakakwintas.
Ayan o. Ayan o, ganyan lang pala to.
Lalo sa Costco, pag mga pre-taste, ayan o, ganyan-ganyan lang.
Ayan o, ayos na ayos na. <laughs> Oh, di ba?
Kakulay pa ng damit mo.
Hindi na makikita.
Ang, ang kapal ng ano niya, ng legit, legit pala.
Legit po. Kasi yung ibang Shopee po na nagtinginan ko na sa six hundred po to.
Oh, sige, magkano to?
Ito nga, two ninety-nine. Oh, di ba?
Oh, mura. Ito, nasa six hundred nga. Lalo sa ano, doon sa pinibili ko, sa Nova.
Oh.
Ang mahal nito, five hundred fifty.
Dati isang libo pa dati eh. Parang bumaba ng bumaba eh.
Oh. Ayan po, ang ganda, legit.
Ayan o. Oh, ayan po, legit po siya. Tapos ito yung ano niya.
Ayan, bago.
Ayan.
Salamat kay Ethan.
Ayan, may magagamit na po kami. Hindi po yung pag ganyan-ganyan ko pag ano.
Oo.
Pwede na po yung ilagay sa leg.
Kahit pagdadrive ka, diba pag uwi ko ng Pinas, no?
Ayun no. Hmm.
Diba? Kakain ganyan, no?
Ayan, di ba? Kitang-kita na.
Maganda.
Ayan, lagay po natin dito. Ang ganda po ng box niya. Oh.
Ang ganda niya. Ay, ito pala. <laughs>
<laughs> Excited ka na.
Paano ito guys?
Hindi.
two twenty na tayo eh. Wag na.
Hindi ko na ilagay.
<laughs> Masisira. Ay, parang ano na kami dito. <laughs> Yan na lang po. Yan, lagay na lang natin. Yung ano mo, meron na dito? Meron ba?
Paano ito? Nakabit.
Na. Ganyan lang. Paano pala tanggalin to, no? Hindi.
Hindi, kanina, kanina nakahiwalay ito eh.
Ito, sinisipsip mo dito. Ganyan.
Tang, tapos okay na.
Na?
Hindi mahuhulog yan.
Hindi, ito, ito, eh, ano mo siya, may thread.
Ah, ako ini, dito ko isiningit.
Ay, siningit mo siya, ay, buti hindi nasira. <laughs> Ang lakas ng buhangin. <laughs> Ano? Ganyan siya.
Saan?
Tapat mo lang, parang ano rin sa ginagamit din natin, oh.
Ah, oo, sa GoPro. Yun.
Pero paano siya, parang ganyan, no? Ang higpit, ah. Parang ano na. Basahin nga natin paano natin tanggalin to.
Yun, maluwag, maluwag, maluwag. Maluwag siya. Dito ko sa...
Ito naman, pwedeng matatanggal to, eh.
Yun, okay na.
Connect to the camera on the magnetic adapter.
Sarap.
Change magnetic adapter.
Ganda. Thank you kay Ethan. Ah, legit yung kanyang seller na in-order sa Shopee. May Shopee po rito. Wala dito Lazada.
Hmm. May thread din siya. Ano yung guide nito? Ito yung guide niya pagpasok. Pero ito natatanggal din to eh. Ito kung paano tanggalin.
Ah, may ako na pag-aralan. Kaya dalhin ko tong guide.
Ito, tapon na lang natin.
Ano pa na tayo. Ikaw, remembrance mo.
Kunin na lang natin itong guide.
Hamba, ano, bauwi ka ng Pinas.
Okay. Ano na? Ay, ano na lang. May mga gamit lang tayo pag ano.
Matibay siya. Kala ko basta-basta, ano, kala ko basta-basta yung parang sa mura na pangit.
Pag nakauwi tayo na sa Pilipinas. Yung ano. Maganda rin. Kala ko nga ano eh.
Scam.
Sa halagang three hundred pwede na. Mahal lang po ang shipping dito kahit bumili ka po ng fifteen N T na product. six N T talaga yung ano. Pero pag ano, pag sa address mo ni ano, forty-five.
Pag magpadala ka naman sa shop, sa ano, magkano? Mura lang, di ba?
Ah.
forty-nine?
Ano mapadala? Kakilala mo?
Hmm.
Hindi ko lang alam. Ay, hindi ka na magbabayad kasi siya yung magbabayad na. Yung pinadalan mo. O pwede rin ikaw yung magbayad na para niya. Yung pinadalan mo, hindi na magbabayad pag kinuha niya yung product.
Ha?
Ha? Nangingilo yung ngipin ko ah.
Ano? Ako, hindi ko nakagat eh.
Magkano ba ito? three hundred no? three hundred thirty tayo. Magkano?
Parang ano lang, three hundred, ay, ano, nine, ninety-nine yung ano, two nine nine nine, tapos sixty. Ah, ano yun, kulang-kulang three thirty, pero three twenty-nine.
three thirty. three thirty no?
Ba't ko binublo? Binublo ko lang, kala ko mainit. <laughs>
Sarap. Basura na lang. Ikaw, dadalhin mo sa'yo. Baka meron pa sa ano.
Hindi mo, kumulang pa.
Wala. Sa box pa lang niya, li, ano na eh, ganda na eh. Oh. Company kasi ito, kaya nakakamura ka, marami nandito. Hindi sila nagbabayad ng pwesto.
Kaya nagbabayad sa kanila eh. Yung, ano,